Awit guys, hindi nadala sa pakiusap. Ayun, tinikitan ako ng L T O dito sa N L E X connector. Ayan, pa-exit ng Espanya dahil wala nang laman yung aking R F I D. Agoy, kumpiskado ang lisensya.
Good morning guys, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video ay pupunta ako ng L T O uh, East Avenue dun sa main para tubusin itong aking lisensya dahil nahuli ako nung isang araw sa N L E X connector bago mag-exit ng Espanya ng L T O at tinikitan ako ng disregarding traffic sign ng L T O. Alright, pero bago tayo magsimula guys, kung interesado ka sa ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. Alright, tara, samahan nyo ako. Uh, bago ako magpunta doon, kwento ko muna sa inyo yung ano nangyari. <clears throat> Dumaan kasi ako doon nung nakaraan pa yun, mga one week ago, doon sa N L E X connector, nag-exit ako doon. So without knowing na wala na palang balance yung aking R F I D. So ang nangyari, wala namang L T O nakabantay nung time na yon. Ang nangyari, <clears throat> pagdaan ko doon sa N L E X connector, pag-exit ko pa Espanya, nag-charge lang doon sa R F I D ko yung one hundred nineteen pesos. So ayun, nakalampas ako. <clears throat> And then lumipas ang dalawang araw, dumaan ulit ako doon. Pero meron ng L T O nakabantay. So anong nangyari, nakita niya, ah, wala nang laman yung R F I D ko, siguro nasa record na nila yon. Nilapitan niya ako, in-approach niya ako, then pinaliwanag niya na, yun nga, yung violation ko is disregarding traffic sign. Ito yun, tapos kinumpiska yung lisensya ko, within three days daw kailangan ko na itong bayaran. Doon sa main, sa East Avenue L T O, doon ko to tutubusin. Tapos nag-research ako ah, kung magkano yung violation fee dito. one thousand pesos sa disregarding traffic sign. Tapos, <clears throat> binigyan din ako sa N L E X nito, yung customer I O U form. So ito yung kailangan ko ring isettle dun sa opisina nila dun sa Balintawak daw eh. Para yung mga na-charge dun sa R F I D ko, kahit nagbabayad naman ako ng cash, kasi kaya hindi ko siya niloloadan, pag dumadaan ako ng cash, binabawasan pa rin yung laman ng R F I D ko. <clears throat> Ngayon, sabi nila kung nagdo-double charge yan, kailangan meron kang uh, resibo o yung ticket, di ba? Eh minsan kinukuha ng ano eh, ng pasahero, so wala na. So ang gagawin, kaya ako binigyan nito para makakuha ako ng S O A, Statement of Account. Siguro doon makikita nila kung talagang uh, na-double charge ako, nagbayad na ako ng cash tapos binawasan pa nila yung R F I D ko. So bali ang gagawin ko ngayong araw, pupunta muna ako ng L T O para tubusin itong aking lisensya. <clears throat> So samahan nyo ako para magkaroon din kayo ng idea once na nangyari sa inyo to, para alam nyo na ang gagawin nyo kung paano kayo magtutubos ng lisensya sa L T O main sa East Avenue. Ayun. Pagkatapos nun, kung abot pa, edi pupunta naman ako sa opisina ng Easy Trip R F I D sa Balintawak para isettle naman itong aking uh, mga na-charge daw sa akin na toll fee. Pero nabayaran ko naman to ng cash, tapos maglo-load na rin ako ng panibago para ma-activate na. Deactivate na kasi yung R F I D ko na Easy Trip. <clears throat> Alright, so yun lang guys, tara, samahan nyo na ako sa L T O main branch sa East Avenue. Let's go! So yun guys, yun, nandito na tayo sa ano, sa L T O East Avenue dito sa main. So first time ko lang magtutubos dito ng lisensya, ngayon lang kasi ako nahuli ng L T O. So magtatanong tayo sa guard kung saan yung uh, tubusan ng lisensya. Ay! Ayan. So ayan guys, nandito na tayo. Siguro hanap muna tayo ng parking. Tanong ko muna dito sa guard.
Chip, saan ang tubusan ng lisensya po?
Kailan pa na uli, sir?
Ah, two days ago.
Dulo nito, sir, kaliwa kayo, Letas Building.
Letas, thank you. So ayun guys, tinatanong nila kung kailan nahuli. So ibig sabihin tama yung sinabi ng uh, L T O officer sa akin na three days lang. So siguro kapag lumampas dun, uh, hindi ko alam kung ano yung magiging sanction nun. So ngayon pangatlong araw yung aking ticket. <clears throat> Letas Building, hanapin nyo. Pagdating nyo rito guys, sabi ng guard, pag magtutubos kayo ng lisensya, hanapin nyo yung Letas Building. Alright. Hanap muna tayo ng parking, no? So ayun guys, nandito na ako sa loob ng L T O East Avenue. Pero wala pa tayong mahanap na available slot para sa parking. Sabi ng guard, dito lang muna ako sa tabi. <clears throat> Tapos hahanap siya dyan pag may umalis, pasok ako. Kasi pag tutubos ka na dun sa building, dun sa loob, ah, kailangan mong pumila. Tapos ayun guys, share ko lang sa inyo, nung pag-ikot ko dito, may mga guard kayong makikita. Then pag nagtatanong sila sa inyo kung ano yung sadya nyo, pag sinabi nyo na magtutubos kayo ng lisensya, tatanungin nila kung anong violation mo. And then uh, mag-aalok sila ng tutulungan ka nila, i-assist ka nila. Uh, syempre alam mo na yun. Pero ako naman, uh, alam ko naman yung gagawin ko. So kayo, kung willing naman kayo magpa-assist dun sa mga guard dito, uh, pwede. Basta willing din kayo magbigay ng appreciation token. Alam niyo na yun. So ayun lang guys, share ko lang. So ayun nga pala guys, uh, pag magtutubos kayo rito ng lisensya, dapat kapag may dala kayo sasakyan, uh, it's better na ano, may kasama kayo. Habang naghahanap kayo ng parking, eh, nakapila na yung kasama nyo dun sa ano, sa redemption center. Kasi ang hirap eh, habang tumatagal lumilipas yung oras, wala kang mahanap na parking dito. Ang hirap kasi oh, puno-punuan. Walang parkingan. So dapat nakapila na yung kasama mo dun sa loob. Para kahit matagal ang kapaghanap ng parking, okay lang.
So ayun guys, dito na nga pala ako nagpark sa labas ng L T O malapit sa Biluna. Siya nga pala guys, pag pupunta kayo dito sa L T O, dapat naka-proper attire kayo. Dapat nakapantalon, nakasapatos, bawal dito ang naka-short, bawal ang nakatsinelas, bawal din ang nakasando. So kailangan naka-sapatos at nakapantalon at naka-t-shirt kayo kapag pupunta kayo dito sa L T O. So ito nga pala yung Letas Building guys, no. So dito tayo papasok. Diyan. Diyan tayo magtutubos ng lisensya. Makikita nyo yung hagdanan na to. May gwardiya dito, tapos papakita nyo lang yung ticket nyo.
Sa labas, sir?
Tapos step one na gagawin natin guys is iabot natin yung ticket natin dito sa receiving.
Ito, boss.
Tapos uupo muna tayo at mag-aantay na tawagin yung pangalan natin. So yan yung step one. Alright, pagpasok nyo ng pinto, ito yung bubungad sa inyo guys, yung receiving. So kailangan pumila kayo dyan kung merong mang pila. Pero pag wala, ayan, diretso na kayo dyan kagad. Upo muna kayo dito, tapos magantay kayo na tawagin yung pangalan nyo. Alright, tapos na tayo sa step one. So inabot na sa atin tong papel kasama yung resibo. Nababayaran natin dun sa Windows seventeen. Tuturo naman sa atin dito lang yung sa kabilang building. Ayan, malapit sa may land bank. Pasok lang tayo dito. Tapos yung Windows seventeen nasa left side yun guys. Pagpasok nyo dito, bandang dulo, left side, mahanap nyo yung Windows seventeen.
Nakalagay dito sa Windows seventeen, Treasury Section. So dito tayo magbabayad. So kung may pila, kailangan din nating pumila. Pero ngayon wala naman pila kaya pangalawa na agad ako. Antayin lang natin na makalis yan tapos tayo na. So ayun guys, tapos na tayo sa step two. Proceed na tayo sa step three. So ayan, dadalhin naman ulit natin to dun sa Letas Building. Pero dun na tayo sa second floor aakyat para kunin yung ating license card. Kasi nakapagbayad na tayo sa Windows seventeen. Ngayon ibabalik naman natin to doon sa Letas Building sa taas. Pag-akyat natin, iabot lang natin dun sa reception sa lamesa. Tapos upo muna tayo saglit para tawagin yung pangalan natin, iabot na yung ating lisensya. Ayun guys, pag naabot na natin yung papel, waiting lang tayo dito saglit, tatawagin yung pangalan natin. After nun, pwede na tayong umuwi. Ganun lang po kadali. Alright guys, eto na nga. Tapos na tayo sa step three. Ganun lang kadali yung pagtubos ng lisensya dito sa L T O East Avenue Main Branch. So ayun, pagkatapos nyan, uwian na. So balikan na natin yung sasakyan dun sa parking. Alright.
Okay na sir, salamat. Alright guys, ayun, natubos ko na yung lisensya ko. Ang binayaran ko ay one thousand ten pesos. So pag pupunta kayo rito, magtutubos kayo. Pag may dala kayong sasakyan, uh, pwede kayong magsama ng kasama nyo para pumila na dun sa redemption. Tapos kayo, habang naghahanap kayo ng parking, eh, nakapila na dun. Mabilis lang, hindi pa ako inabot ng isang oras kasi wala naman masyadong pila ngayon. <clears throat> Kaya mabilis lang. Eh, paano kung maraming pila, di ba? Eh, di matatagalan tayo. So <clears throat> pagkatapos nyo dun sa receiving, dun sa Letas Building, pagdating nyo rito, bibigyan nyo lang yung ticket nyo. Wala na, wala na kayong ibang kailangan, ticket nyo lang at saka yung pera. Uh, kapag nahuli kayo ng L T O, kung ano yung violation na nakalagay dun sa ticket nyo, uh, pwede nyo i-check sa, sa online kung magkano ba yung penalty para pagdating nyo rito sa L T O, <clears throat> uh, hindi na kayo <clears throat> maabala kasi baka mamaya mahal pala yung penalty ng violation nyo, tapos kulang yung dala nyo pera, sayang lang yung punta nyo. So <clears throat> ayun, kasi pag nahuli kayo ng L T O, hindi yan sila nagdi-disclose ng kung magkano ba yung babayaran nyo. Basta ilalagay lang sa ticket nyo yung violation nyo. So yun lang, after nyo dun sa Letas Building, uh, verification ng ticket nyo, mapupuntahin naman kayo dun sa katapat niyang building para sa ano, Windows seventeen, dun kayo magbabayad payment sa Windows seventeen. So pagkatapos nyo naman magbayad dun sa Windows seventeen, katulad ng ginawa sa akin, pababalikin ulit ako dun sa Letas Building, dun sa releasing na ng card na itong lisensya. Dun sa second floor, aakyat ka naman dun para kunin itong lisensya mo. Saglit lang din ang aantayin mo, makukuha mo na itong lisensya mo. So guys, pag magtutubos kayo dito, ah, meron din syempre, hindi talaga maiwasan, meron din mga mag-aalok sa'yo ng assistant or tutulungan kanila na magtubos ng mabilis. Pero syempre, dapat willing ka rin magbigay ng token of appreciation. Alam mo na yon yung gusto kong sabihin. Meron din talaga yun dyan. Pero <clears throat> sinasabi ko sa inyo, kayo na lang yung uh, mag-asikaso, kayo na lang yung pumila, kayo na lang yung magtubos kasi madali lang naman eh. Hindi naman kayo mahihirapan. So ganun lang guys, kung meron man talagang uh, Uh, ano ba yan? Kung meron man talagang struggle na pagdadaanan yung pagtubos ng lisensya is yung pila lang kapag sobrang daming magtutubos. Yun lang naman, pero bukod doon, napakadali lang ng step. So yun lang guys, kung nagustuhan mo yung video natin today, uh, paki-hit na yung subscribe button. Huwag mo rin kalimutan i-like yung video natin para updated ka pa sa mga susunod na videos na i-upload natin dito. So yun lamang po at maraming salamat.